So isang magandang hapon mga kagintong palad. Panibagong vlog naman po tayo dito sa ating bundok sa farming. So ito, ito yung bahay na ating nilipat dito sa ating area dito. So ngayon uh, araw nga ay fasting. So magtatrabaho tayo. Uh, lagyan natin ng paa ito. Ito naman ay ilipat natin dito para meron tayong ma-standbyan dito kung pumupunta tayo dito. Kasama ko ang aking my partner. Ito, naglilinis siya. Shout out sa mga ating mga viewers. Yan. So okay pa naman ito kahit ganito. Uh, at least meron tayong masilungan dito pangsamantala pag nandito tayo sa ating bundok. So yan lang uh, mga kagintong palad. Galing po tayo sa Davao kaninang gabi para sa exam natin sa L E T exam. Sana po ay papalarin tayo. Yan. So ito, maglalagay tayo dito ng kahoy na patayo natin para medyo umangat yung ating uh, bahay. So kukuha tayo mamaya ng kahoy para makaupo dyan. So mano-mano nga tayo kasi hindi umaandar yung sinso na maliit. So yan, ito yung mga saging natin. So, mag maglagay din tayo dito ng another extension pag ganito. Extension na natin para luluwag kahit na mag-standby di tayo, tayo dito ng mga dalawang araw, tatlong araw. Meron tayong matulugan o mapahingaan. Balak din natin dito magpatayo ng manukan dito sa ating area kasi maganda dito mag mag-alaga ng manok na native. So yun lamang po mga kagintong palad. Maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa ating mga videos. Maraming salamat.